Isa sa tinututukan ng investigasyon ng pulisya ang umano'y palitan ng text messages ng isang miyembro ng frat at kaanak ng umano'y hazing victim na si Mark Andre Marcos. Bukod dito, pinaghahanap na rin ng mga pulis ang dalawang katiwala ng farm na pinagdausan umano ng initiation rites na tumulong dalhin sa ospital si Marcos. Balitang hatid ni Oscar Oida.
Kinilala ng mga otoridad ang babae sa litratong ito na si Soledad Sanda. Nakuha ng mga pulis ang naturang litrato mismo sa bahay ni Sanda kahapon. Isa si Sanda sa tatlong sinampahan ng reklamo ng Cavite Police kaugnay ng nangyaring hazing sa biktimang si Mark Andre Marcos. Nagtago umano si Sanda nang madiskubre ng pulisya na isa siya sa nagdala kay Mark Andre noon sa ospital. Kumbinsido ang pulisya na tauhan ng pamilya ni Gian Angelo Velo si Sanda matapos itong makumpirma ng pulisya mula sa ilang source. Ngayon, nangangamba rin ang Dasma Police sa seguridad ni Sanda at isa pa nitong kasamang nagdala kay Andre na si Marlene Guadayo. Kaya pinapahanap pa rin ng Cavite Police ang kinaroroonan ni Sanda na siyang magkakapagsabi kung ano ang nangyari.
Punta lang sila sa kapulisan, volunteer surrender sila para at least man sa ganun, mas magiging safe pa sila.
Tinututukan din ng investigasyon ang umano'y natuklasang palitan ng text message ng isang fratman at kaanak ni Andre kung saan lumalabas na may nangyaring ang initiation rites. Inaalam pa ng pulisya kung taga San Beda rin ang fratman at kung saan siya nakatira. Posible siyang gawing suspect at posible ring maging witness depende sa kanyang naging partisipasyon.
Kasi makikita mo naman na siya ang nagbibigay ng feedback doon sa katext niya na sabi niya malapit na matapos at okay naman. Pero nung bandang huli, nanghingi siya ng sorry sa kausap niya.
Oscar Oida, GMA News.